In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Walang makalalapit sa akin maliban dalhin siya ng Amang nagsugo sa akin. At ang lalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw." Nasusulat sa aklat ng mga propeta, at silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat nakikinig sa Ama at natuto ay lalapit sa akin. Hindi ito nangangahulugang may nakakita na sa Ama. Yaong nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay may buhay na walang hanggan. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay. Kumain ng mana ang iyong mga ninuno nang sila'y nasa ilang. Gayon may namatay sila, ngunit ang sinumang kumain ng pagkaing bumaba mula sa langit ay hindi mamamatay. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain nito. At ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa. Sa Ebanghelyo, binibigyan diin ni Jesus na ako ang pagkaing nagbibigay buhay. Hindi sapat na makinig lang tayo. Kailangan natin kumain sa Kanya. Ibig sabihin ay tanggapin siya ng buo sa ating puso, lalo na sa pamamagitan ng Eukaristiya. Sa panahon ngayon, kung saan marami ang humaharap sa pagkalito, kahirapan at karamdaman, paanyaya ito sa atin upang lumapit kay Kristo bilang tanging tinapay na nagbibigay buhay sa ating espiritu.
Sa unang pagbasa, makikita natin si Felipe na sumusunod sa tagubilin ng Espiritu upang maipahayag ang salita ng Diyos. Sa isang Etiopianong opisyal, ipinakita nito ang kahalagahan ng pagtugon sa tawag ng Diyos upang dalhin ang mabuting balita sa iba. Sa ating panahon, tayo rin ay tinatawag upang maging tagapagdala ng pag-asa gamit ang teknolohiya, social media, o pakikitungo sa kapwa. Ang mga pagbabago sa panahon ngayon, pagyakap sa online evangelization, maraming Katoliko ang natutong gamitin ang Facebook Live, Zoom, at YouTube upang ipagpatuloy ang mga banal na misa at pagninilay. Tulad ni Felipe, ginamit natin ang mga karwahe ng teknolohiya upang maabot ang mga tao. Pagtulong sa kapwa sa panahon ng karamdaman at kalamidad. Marami ang naging bukas palad sa pamimigay ng pagkain, gamot, o dasal para sa may sakit. Isang konkretong anyo ng pagbibigay ng sarili, tulad ng pagkain ibinigay ni Jesus. Ang mas malalim na pagpalago sa pananampalataya dahil sa mga pagsubok ng pandemya, digmaan, at personal na hamon. Marami ang natutong lumapit muli sa Diyos, magnilay at magbalik loob sa sakramento ng kumpisal. Ang mga tugon at pagsisisi sa kabila ng kabutihang ito, hindi natin maikakaila ang ating mga pagkukulang. Pagkakataong pinili nating huwag makinig sa salita ng Diyos. Pananahimik sa harap ng maling gawain sa lipunan o simbahan. Kawalan ng pagkilos upang tumulong sa nangangailangan. Paano natin baguhin ito?
Ang tiwala at pagsunod sa Espiritu. Tulad ni Felipe, aktibong pakikilahok sa buhay ng simbahan bilang mga lektor, extraordinary ministers of Holy Communion, choir, o simpleng taga-suporta sa mga gawain. Tunay na pagtanggap sa Eukaristiya bilang pagpapabanal ng ating araw-araw na pamumuhay. Manalangin tayo para sa conclave at pagpili ng bagong Santo Papa. Aming Amang mapagmahal, sa oras na ito ng mahalagang pagtitipon ng mga kardinal sa conclave, kami ay buong pusong dumudulog sa iyo. Ipinagkakatiwala namin sa inyong banal na paggabay ang prosesong ito ng pagpili ng bagong Santo Papa na magiging apostol ng iyong simbahan sa buong mundo. Ipadala mo, O Diyos Espiritu Santo, ang iyong liwanag sa bawat kardinal na kalahok. Linisin mo ang kanilang isipan at puso upang maging bukas lamang sa iyong kalooban. Ang kanilang pagpili, naway hindi ayon sa pansariling kagustuhan, kundi ayon sa iyong plano ng pag-ibig at paglilingkod. Panginoong Hesus, Ikaw ang mabuting pastol. Bigyan mo kami ng isang Santo Papang may puso ng isang pastol, mapagpakumbaba, matapang sa katotohanan, tagapagtanggol ng mahihina, at masigasig na tagapagdala ng iyong ebanghelyo sa daigdig. Maria, Ina ng Simbahan, idalangin mo kami, patnubayan mo ang simbahan sa landas ng pagkakaisa, kabanalan at misyon. Amen. Panalangin para sa mga may sakit at yumaong kaluluwa. Aming Amang mapagmahal, inangat namin sa iyo ang aming mga kapatid na sina Obispo si Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, at Padre Nathaniel Cañares. Ikapagkaloob mo sa kanila ang agarang kagalingan ng katawan, lakas ng loob, at kapayapaan ng pag-isip.
Hipuin mo sila ng iyong mapagpalang kamay at pagalingin ayon sa iyong kalooban. Panginoon, tulungan mo ang buong sangkatauhan, lalong-lalo na ang mga nanonood at nakikinig sa mga pagninilay na ito upang mapawi ang kanilang sakit, takot at pag-aalinlangan. Bigyan mo sila ng lakas at pag-asa. At para sa kaluluwa ng aming minamahal na Santo Papa Francisco, naway tanggapin mo siya sa iyong kaharian ng kapayapaan at kaliwanagan sa pamamagitan ng panalangin at pagkalinga ng mahal na Birheng Maria. Ipagkaloob mo ang kapatawaran at walang hanggang liwanag sa kanya at sa lahat ng pumanaw, lalo na sa aming mga iniisip ngayon sa aming tahimik na panalangin. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, Section one three two four to one three two seven, tungkol sa Eukaristiya bilang sentro ng buhay Kristiyano. Gaudium et Spes, sa Vatican Two, tungkol sa ugnayan ng simbahan at makabagong mundo. YOUCAT, tungkol sa Eukaristiya bilang pagkaing nagbibigay buhay. Mga gawa ng apostol, ang pagpapahayag ng salita sa mga banyaga. At sa kay Juan, ang tinapay ng buhay. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!